Sa mga sinaunang alamat at mito ng mga katutubong Australyano, ang Dirawong ay isang nilalang na nagmula sa kanilang mga ninuno, makapangyarihan at lubos na iginagalang, na may napakahalagang gampanin sa paghubog ng daigdig at pagtuturo sa mga tao kung paano mamuhay ng may pagkakaisa rito. Kilala rin ito bilang tagapaglikha ng lihim na daigdig. Isang goanna o malaking butiki na matatagpuan sa Australia, ang Dirawong ay kagilagilalas ang lakas at liksi. Kayang tumawid sa mahihirap na lupain at umakyat sa puno ng walang kahirap-hirap. Isa rin itong matalino at marunong na nilalang na may malalim na pag-unawa sa daigdig ng kalikasan at sa espiritual na larangan. Itinuturing ang Dirawong bilang mapagkalingang tagapagtanggol ng mga Bundjalung. Ayon sa mitolohiya, sa panahon ng paglikha, lumitaw ang Dirawong bilang isang makapangyarihan at matalinong nilalang. Nilibot nito ang daigdig, tinuturuan ang mga Bundjalung kung paano mangaso, mangalap at mabuhay sa kanilang kapaligiran. Ibinahagi nito ang kaalaman tungkol sa mga lihim ng lupain. Ibinunyag ang mga pagkaing halaman, lokasyon ng pinagmumulan ng tubig, at mga gawi ng mga hayop. Minsan, nakatagpo ng Dirawong ang Rainbow Serpent, isa pang makapangyarihang nilalang na nagmula rin sa mga ninuno na nagsabing siya ang may kapangyarihan sa mga tubig at tagapaghatid ng ulan. Nang mapagtanto ng dalawa ang kanilang pinagbabahaging responsibilidad para sa kapakanan ng daigdig at ng mga naninirahan dito, nagkasundo silang magtulungan. Sama-sama nilang hinubog ang kalupaan, nilikha ang liku-likong daloy ng Richmond River, inukit ang Goanna Headland at binuo ang Snake Island at Pelican Island. Sa buong prosesong ito ng pagtutulungan, nakipaglaban din ang Dirawong at ang Rainbow Serpent sa isang matinding labanan. Sinusubok ang lakas at kapangyarihan ng isa't isa. Nag-iwan ang kanilang labanan ng bakas sa lupain, lumilikha ng kakaibang anyo ng Goanna Headland at ng mga kalapit na lugar. Pinaniniwalaang ang pulang okre na nakadeposito sa tuktok ng Goanna Headland ay dugo ng Dirawong na nabubo noong labanan. Bagamat may tunggalian sa pagitan nila, nanatili ang paggalang ng Dirawong at ng Rainbow Serpent sa isa't isa, kinikilala ang kahalagahan ng balanse sa kalikasan. Gumuhit sila ng mga hangganan at patakaran upang matiyak na hindi maabuso ang kanilang kapangyarihan at hindi masisira ang daigdig. Hanggang sa kasalukuyan, ang Dirawong ay nananatiling mahalagang figura sa kultura ng Bundjalung. Ito ay simbolo ng lakas, karunungan, at proteksyon, at ang kwento nito ay naipapasa mula sa salinlahi hanggang sa susunod na salinlahi.